Iris, oh, nakaano naman niya, bathing suit na.
Oo.
<laughs> Saan ka ba nakapwesto? Ayun yung live niya. <laughs> Dito kasi hindi ko masyadong masilaw yung araw, yawa.
Hindi to live, naka-video ako.
Mamaya maliligo ako, free. Kaya nga, mamaya, kasi hindi pa talaga naluluto yung aming pagkain. Finish din na.
Aray ko, putang.
Anong oras na ba?
Ba, 2:00 na yata eh.
2:00 na. Mamaya, luluto na ako doon kasi pagtapos namin kumain, magbibideo kami dito ni Iris, gagawa kami ng TikTok. Magti-TikTok kami. Papakit man kami. <laughs> Pasaway kasi kami dito eh.
Init.
Oo. Birthday kasi ni ano, Iris. Happy birthday.
Hindi ko birthday oh.
<laughs> Uy, nawala yung apoy niya.
Hmm?
Nawala man yung apoy. Kailangan natin ulit ng apoy. Papel. Hindi nagpapantay. Bibidyo ba yan?
Tayo mag-ihaw.
Sandali. Ako din kasi dito, mag-umpisa din ako dito. Pero live ako sa TikTok. Sa TikTok man ako magla-live.
Ang liit naman ng ating ihawan. Ano ba't sinabi mo?
Asan na ba yung ano setting ko ng bright?
Yan.
At bigla may dumating pulis. Huwag ka na mag-ano, makikain ka na lang sa amin dito. Sita-sita ka pa eh. Magla-live tayo kasi. Naputol yung live natin kanina.
Dapat kasi itong hindi ganito. Dapat sinabi mo sa akin. Nahulog na.
Wala tayong sipit-sipit eh.
Nahulog na ako. Sayang.
Ito basahan. Dapat magbasain natin itong basahan eh, no? Para may basa man lang tayo na pupunasan sa kamay natin eh.
Kung tong, mabilis lang siyang pulutin.
Ha?
Kung tong. Hotdog.
Ganyan, oo. Pero gusto ko makita yung punong sumpa.
Dami naming karne.
Wala pa, hindi pa ako nag-go. Ay, sa live mo pala yun.
Maliliit ang aming lutuan.
Eh, nawala man yung ating patungan kasi. Tapos pag hinangin pa to.
Maluluto ba yan? May dala pa kaming kawali, oh.
Makagawa lang ng paraan eh. <laughs> Para tumayo na yung ketay. Yawa! So, ewan ko kung Miko, nasa labas ka ba? Nag-walking? Wala. Si Miko, pensyonado si Miko eh. Eh, masarap yung ano niya. Masarap siya, Iris. Hindi man siya maasim. Maanghang na, para maanghang. Masarap, masarap siya. Gusto ko. Sino ba nandito dito? Dito kami napadpad nga, Miko. Oh. Ang ganda. At least may cottage kami. Pag umulan, hindi kami mabasa, no? Dapat dito na lang kami dumiretso eh.
Hindi. Ha? Nga, balak ko pa naman sana maglublob ng paa doon. Kaya may baon akong tsinelas. Ay, pagkatapos, magbibideo nga kami na Airish. Ang ganda sana yung unang pinunta namin, may bulaklak. Tapos, kunwari model siya doon, kukunan ko siya ng video. Tapos ako din. Hindi kami makatawid. Yun ang malaking problema.